Ang larong akala ni Dennis siya ang magwawagi. At naisip niya na napapaikot na nga niya itong si Carol dahil sa ginamit niya ang anak nitong si Leah. Subalit hindi pala nagtatapos doon. Dahil sa pagdating ni Ronnie, masisira ang kanyang mga plano. Binaril kasi ni Ronnie itong si Carol. Kaya naman, nawala na naman sa katinuan itong si Dennis. Sinabihan pa ng agad nitong si Ronnie na magkikita na lamang sila ni Carol sa sementeryo. Kaya naman, hindi ma-explain ni Dennis ang kanyang nararamdaman. Umiiyak siya para siyang bata na inagawan ng candy matapos ngang malaman ang katotohanan dahil sa isip nito ay patay na si Carol. Ngunit palabas lamang ang lahat. Ngunit dahil sa ginawa ni Ronnie ay malalagay sa alanganin ang mga buhay ni Leah at nitong, nitong si Tristan. Sinabi agad nitong si Dennis na yaman lang din na hindi niya mapapakinabangan itong si Carol at wala na siya. Ano pa ang saysay ng kanyang buhay? Tatapusin na rin niya ang kanyang buhay. At aalagaan pa niya itong si Leah. Hindi niya ito papakawalan dahil isasama niya ito sa hukay nang sa ganun matuloy ang kanyang ilusyon na magkasama at maging buo silang dalawa ni Carol. Subalit hindi naman ganoon ang nangyari. Si Ronnie ay agad nang dinakip ng mga pulis dahil sa kanyang pagtangkang pagpatay dito kay Carol. Buhay si Carol at agad ding nasugod ang kinaroroonan nga nitong si Dennis. Agad nang nalocate kung saan sila. Kaya naman, bago pa man masunog ang lahat ng building at madamay itong si Tristan at itong si Leah, ay agad na nga na-rescue ito. Tuluyang nasunog ang buong building. Subalit hindi kasama roon ang magtiyo dahil agad na nakuha sa loob. Kaya naman, ang demonyo lamang na si Dennis ang nasunog. Natupok maging ang kanyang ilusyon at ang kanyang lahat ng kabaliwan ay natapos din dahil siya rin mismo ang pumatay sa kanyang sarili. Hindi madali ang pinagdaraanan nga ni Carol at nitong si Wilfred. Ang mga ito ay agad ding naisugod sa ospital at kalaunan ay gumaling din ang mga ito, maging si Leah. Hindi rin madali ang pinagdaraanan nitong si Leah. Nagkaroon siya ng trauma sa ginawa nga nitong si Dennis. Nakarecover naman itong si Tristan. At nagsimula na sila ng panibagong buhay. Nagbabalak na rin sila na magpapakasal. Natapos na rin ang mahaba-habang kalbaryo ng kanilang pinagdaraanan. Kung on and off ang kanilang relasyon, ngayon ay magiging okay na dahil sa pagwala na nga ng sagabal sa kanilang relasyon dahil wala na nga ng tuluyan itong si Dennis.